Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. At eto na nga, ngayong umaga ay magluluto ako ng nilagang karneng baboy. At eto ang aking mga ilalagay. Pwede ko naman itong lagyan ng maasim pero ewan ko kung ang aking pamangkin ay kumakain ng sinigang. Parang natatandaan ko kasi ang sabi ni ate, since sila ay nasa Bicol ulit ngayon, naiwan ulit ang aking pamangkin dito sa bahay. So parang hindi siya mahilig sa sinigang. So ngayon hindi ko to lalagyan ng maasim. So ilalaga ko lang. And syempre, sasabayan ko to ng ginisang patola. Since nga marami akong nabiling patola nung nakaraang araw, nung kami ay nag-jogging. So eto ngayon ang aking lulutuin. Nilagang baboy. At saka parang hindi nga kumakain ng baboy pero eto na lang, kaya dinamihan ko ang mga gulay, patatas at saka saging. Naglagay ako ng okra and then ng cabbage or repolyo. At eto naman ang ating igigisang patola. Eto na nga ang aking inuumpisahang nilalagang baboy. Nilagyan ko na ng mga timpla. Eto na yon. Naglagay na ako ng sibuyas, ng kamatis, syempre ang ating baboy, and Italian seasoning, white pepper, black pepper, and then buong paminta. Ayan. Ayan. And then of course, asin. So, timplado ko na lang yan. Tapos yung mga sebo-sebo na yan, mamaya pagkakumulo, di ba naiipon-ipon naman yan, tatanggalin na lang natin. So, ayan. Samahan niyo ako ulit sa aking pagluto ngayong araw. At eto na nga, nag-umpisa na siyang kumulo. So ngayon, antayin nating mamuo yung mga sebo-sebo sa ibabaw. And then, tatanggalin na po natin. So, ayan. Ayan. At gagayatin na din natin tong patola. Nabalatan ko ng iba. Ito na lang isa, hindi pa. And para maging mas lalong masustansya ito, maglalagay tayo ng malunggay. At eto na, kumukulo na. Ilagay na natin ang ating patatas and saging saba. Ayan. So, palambutin lang natin yan and then ilalagay na natin ang ating mga gulay. At eto naman yung nagayat na natin na patola. Ayan. At eto ang ating isasahog. Yan, lutuin na natin ang ating patola. Saglit na saglit lang naman ito. Siyempre, una maglagay ng mantika. Konti lang para hindi masyadong mantika. And then, Tayo ay maggisa-gisa na. Unahin natin ang ating karne. Lagay na natin para lumambot na. Frozen pa to. <laughs> Para lumambot na. Yan, lagyan na natin ng mga panimpla. Gisa lang naman ito na patola. Sabi ko nga, karne pa lang or pagsasangkutsa pa lang, lagyan na ng asin. Ayan. Para dito pa lang, manuot na ang lasa. Ilagay na natin din yung gulay doon sa ating sabaw na niluluto. Ayan, ilalagay na natin. Ilagay na natin ang ating bawang at sibuyas. Napakadaling lutong ulam na naman ito ng ating ginisang patola with malunggay. Ngayon, ilagay na natin ang ating patola. Saglit lang naman ito maluluto. At luto na yung ating nilagang sabaw. Ito, hindi ako naglagay ng tubig dito kasi kusang magtutubig ito. Gawa ng ito ay patola. This is like upo. Upo. <laughs> Upo. Kusang nagtutubig. Lagyan natin ng konting patis. Lagyan ulit natin ng ating white pepper. And ang ating sour cream onions.
At ang ating Italian seasoning ulit. So, ayan, konting ano lang nito, luto na naman tayo. Halu-haluin lang natin. Ang last part ay malunggay. Ayan. So, napakadali lang itong maluto. Another tipid tips na naman for today. Ayan. At eto na nga. Ayan, paluto na to, ilagay na natin ang ating malunggay. Diba sabi ko po sa inyo, magtutubig yan. Ilagay na tayo ng ating malunggay. May stock lang kaming malunggay dito sa bahay. Galing sa puno nila Mama. Ayan. Then halo-halo lang. Pagkatapos nating mahalo, luto na naman ang ating ulam for today. Dalawang ulam ang ating naluto. Ang nilagang karneng baboy at saka etong gulay na patola with malunggay. So, that's all for today. Thank you for watching. God bless us all always. Bye!